Kapag tinawag kang plastic, tawagin mo siyang papel. Kasi hindi ka naman makikipagplastikan kung walang pumapapel. Real talk lang, kabeshi. Makinig ka ng mabuti. Kabeshi, alam mo yung feeling na minsan, sa mundo natin na puno ng iba't ibang klase ng tao, may mga pagkakataon na mararanasan mo yung tinatawag nilang plastikan. Yung tipong sa harap mo, sobrang bait, pero pagtalikod mo, iba na ang kwento. Pero eto ang mas nakakaloka, di ba? Minsan, hindi lang naman yung tinatawag nating plastic ang may problema, kundi pati na rin yung mga papel, na gustong-gusto naman nilang makipaglaro sa ganitong setup. Sa totoong buhay, kabeshi, hindi maiiwasan yung mga ganitong eksena. Pero eto ang real talk, yung relasyon, parang sayaw lang yan, kailangan ng dalawang tao para magsimula. So, kapag may nag-aakusa sa'yo na plastic ka, baka good time yan para itanong sa kanila, papel ka ba? Kasi sa totoo lang, hindi naman magkakaroon ng plastikan kung walang pumapapel, di ba? Eto ang masasabi ko, kabeshi, sa mga ganitong sitwasyon, importante na maging totoo ka lang sa sarili mo. Hindi mo kailangang magpanggap para lang magustuhan ka ng iba. Hindi mo kailangang magpaka-plastic para lang makisama. Yung pagiging genuine mo, yun yung pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa sarili mo at sa mga taong tunay na nagmamahal at nakaka-appreciate sa'yo. Pero syempre, hindi ibig sabihin nun na hindi ka na dapat mag-adjust or magbigay ng effort para makisama sa iba. Ang ibig sabihin lang, gawin mo yun in a way na hindi mo kailangang i-compromise yung core values mo. Be kind, be considerate, pero higit sa lahat, be real. Dahil sa huli, yung mga taong totoong para sa'yo, magugustuhan ka nila for who you really are, hindi dahil sa maskarang suot mo. At sa mga moments na may nakakasalamuha kang plastic, huwag kang mag-alala. It's not your job to change them. Ang trabaho mo, protektahan yung peace of mind mo at piliin kung sino yung mga taong deserving ng oras at energy mo. Remember, kabeshi, hindi lahat ng laban kailangan mong salihan. Minsan, yung pag-choose mo na lumayo sa toxicity, yun na yung pinakamagandang laban na mapapanalunan mo. Sa mundong ito na puno ng plastikan at papelan, yung pagiging totoo mo ang magiging pinakamalakas mong sandata. Yung totoo ka, hindi ka lang basta surviving pero thriving ka. So, huwag kang matakot na ipakita yung tunay mong kulay. Huwag kang matakot na maging totoo. Dahil sa huli, yung mga tunay na tao, yun yung mga tunay na magtatagal sa buhay mo.
So kabeshi, sa susunod na may magtangka na tawagin kang plastic, just smile and remember na hindi ka makikipagplastikan kung walang pumapapel. Stay true, stay genuine, and keep shining. Dahil ang totoong ikaw, yun yung pinakamagandang ikaw.